Good morning, good morning, good morning mga idol. Nandito po tayo. Nandito na naman tayo uli sa Bolong. Ah, Bolong Beach idol. Ah. Mangangawil na naman po tayo doon sa, ewan ko nga saan spot na naman tayo pupunta ngayon ni ni Kuya Jojo. Yan idol, kasama na naman natin si Kuya Jojo. Idol Jojo, idol, andyan na naman. Ah, yan, ngayon mangangawil na po, mangangawil na naman po tayo uli ngayon. Ah, sana swerte na naman tayo uli mga idol, katulad nung dati. Ayan, update update ko na lang kayo mamaya idol kung makakarami tayo. Okay idol. Idol, ngayon na.
Ay kakadya sir, kami mambalik na.
Paalis na tayo idol, pupunta na tayo ng laod. Yan. Yan si Sir Ryan.
Oh.
Andun si Idol Jojo. Yan, sa mga gusto ma mga wheel dito sa Bolong, pwede nyo kontakin si Idol Jojo mga idol. I ilalagay ko lang yung number niya sa comment section natin mga idol. Makikita nyo dun. Kung gusto nyo mga wheel dito sa Bolong, pwede siyang kontakin. Okay, okay si Idol Jojo mga idol. Yan. Tara, mag-start na tayo mga idol. Mga idol, oh, medyo malayo-layo na tayo ng konti. Yan. Sa medyo malalim na tayo mga idol. Yan. Ayan yung mga gamit natin mga idol. Nagdala po tayo ng anim na rod para sigurado. Yan. Yan. Yan mga idol, lapu-lapu, tsaka toko. Ang lupit ni si Ryan. Fish on na siya, fish on.
Ko may pangkilaw na ko.
Um, kilaw na yan. Ang galing si Ryan mga idol. Tayo, ewan ko. Idol, nahuli natin idol, oh. Oh, yan. Yan, saramulyete, tinong no. Yan, saramulyeta tsaka tuko idol. Yan, yan idol, lupit. Hey. Yan. Hmm. Fish on tayo mga idol. Lupit. Yan. Yan, fish on. Fish on. Mga idol, oh. Fish on tayo. Lupit.
Lalagay na naman tayo ng pain mga idol. Lupit po talaga ng spot na to idol. Ano? <laughs> Fish na naman tayo mga idol. Yan, medyo matigas. Ah, lumalaban na idol. Lumalaban talaga. Lumalaban talaga. Yun. Uy! Idol!
Tabat.
Lupit! Tawag namin sa bato. Yan. Nasa loob talaga idol. Okay na okay. Patay na ano. Nasa loob talaga yung ano idol. Kawil natin. Ito basta-basta natatanggal. Yun. Kita ko na. Ala! Muntik pa maka... Muntik pa makawala idol. Okay na okay. Yan. Maghanap na, maghanap na naman po tayo ng spot mga idol. Pupunta tayo na medyo mababaw.
Maganda dito idol, ah, maganda po talaga dito, ah, pin, pina, pinalilibutan ka pa talaga ng mga island. Napakarami pong island dito idol, dito sa ano, sa Bolong. Ang dami, ang dami, ang dami po talagang island dito. Napakaganda pa ng mga island dito. At saka yung mga tu ang tubig talaga dito idol, napakalinis. Napakaganda po talaga paliguan po dito mga island na idol. Katulad nito dito idol oh. Kahit nasa gitna siya idol, mababaw siya. Kitang-kita yung buhangin. Napakaganda po talaga yung tubig. Hmm? Na. Sangit. Ayun. Kapapaga. Agay, nakawala mga idol.
Ko pala daw ako abutan ako.
Hmm.
Na, wala lang yung mga
Lumalaban talaga idol. Ah. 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 Tigas idol. Malaban. Ah. Yun, malaki. Bot, yun. Alo.
Pugot.
Pugot na naman idol oh. Okay na rin. Ah. Gas. Yun idol oh. Okay na okay. Yun idol oh.
Yun. Lagyan na naman tayo ng pain. Laglag na naman tayo mga idol. Fish on na naman tayo mga idol. Fish on. Yun. Okay. Fish on na naman tayo mga idol. Okay na okay. Yun idol, yun, lalaki ng mga ano dito. On. Mm. Bistita mo na to.
Para ba sa ondo ba oh? Tang tang manlukot.
Paspaso na nimo yan. Tangtang, gamay na imo bingit. Yoga, masking grande poco.
Kasi man si lukot.
May, may huli si Sir Ryan mga idol. Ang laki idol. Pakita mo si Ryan. Pakita mo.
Guys.
Pakita mo pa yan. Yan. Ang lupit. Ako wala. Laki. Yan idol oh. Okay na okay si Ryan. Lupit, ang galing. Yan idol, may huli din si Idol Jojo mga idol. Medyo malaki din to. Yun, tagal. Kasi malalim talaga dito idol.
May huli din. Na, nakahanap kami ng takot, idol. Ayun, dalawa, idol, oh. La, lupit. Dalawa-dalawa, idol. Ang galing. Sure na naman tayo mga idol. Ayun.
Kami.
Idol, oh.
Kami.
Yan. <laughs> No, tumoy-tumoy na lang yan, no? <laughs> Yan. Okay dito, idol. Okay. Fish on na naman tayo mga idol. Fish on tayo. Fish on na naman tayo mga idol. Pit.
Sige.
Yun. Yun, dalawa-dalawa idol, oh.
Sige.
Yan.
Tago ya.
Dalawa-dalawa idol. Pit. Good size pa lahat mga idol. Yun idol, oh. Dalawa-dalawa. Yun, meron din si Sir Ryan.
Lima grande este.
Lalaki.
Oh, oh.
Okay na okay. Good size mga ano.
Oh, grande oh. Grande oh.
Dako yan.
Oh, grande oh.
Okay din huli ni Sir Ryan mga idol. Uy, yun idol, oh.
Kita gini ko.
Yan na, oras na nila mga idol.
Ahora de peligro.
Yan. Oras na nila idol, oras na nila. Yan.
Ya sigue la cola.
Tapon tayo kagad idol. Nakahuli na naman si Idol Jojo mga idol. Galing niya idol.
Ocho.
Ayan. Pusa na siya kalahala-hala niya.
Ayun, malaki idol oh. Pakita mo sa Idol Joe. Yan, laki.
Asa mundo? Para ko.
Oh, laki.
Lagi pan polisi. Ah. Malang malang habis ka pa.
Fish on na naman. Si Sir Ryan. Buti pa sila idol. Fish on na naman sila.
Oo. Ayos ka mo.
Agay, nakawala.
Bulan. Hindi
Catch on na naman tayo mga idol. Fish on, fish on. Ayun. Ayun, is. Di. Yan idol oh. <laughs> Hey. Wowowie.
Tama to.
Okay na okay. Good size na siya idol oh. Fish on. Fish on tayo, fish on. Ay, ikan pa. Ayan. Okay na okay idol. Yan mga idol, papunta na tayo ng... Pauwi na tayo idol. Ah, uh, totally andyan na si Sir Ryan. Okay mga huli natin ngayon mga idol, napakarami. Okay na okay huli natin ngayon. Swerte, swerte. Pauwi na rin tayo mga idol. Dudunggo na tayo, dudunggo na tayo sa tabi. Yan, update update ko na lang kayo mga idol. Pauwi na tayo mga idol. Yan idol yung mga nakuha natin idol oh. Napakarami.
Yan ya.
Yan pala si Idol Jojo. Kung gusto nyo idol, ano, kung gusto nyo mag-rent sa kanya ng bangka idol, pwedeng pwede siya idol.
Boleh makakira usul sa
Ah, i i-ano ko lang yung number niya sa comment section natin idol. Mga taga Zamboanga, kung gusto niyo mga wheel dito sa Sambolong, pwede niyo siya kontakin. I Ipopost ko lang yung number niya sa comment section natin mga idol. At saka ito pala yung mga nakuha natin mga idol, oh. Napakarami po talaga idol. Kasama ko pala si Idol Jojo at saka si Sir Ryan mga idol. Yan. At hanggang dito na lang pala yung video natin idol. Yan. At hanggang dito na lang pala yung video natin mga idol. Ah, sana wag niyo kalimutan i-like, i-share, i-subscribe. Lalo na pindutin ang notification bell para palagi kayo updated sa mga darating ko pang ibang mga video mga idol. Yan, nandyan si Sir Ryan, si Idol Jojo, yung bang, naka, nagre-rent kami ng bangka idol. Yan, at hanggang dito na lang pala yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat. Bye-bye.